Welcome to News5 Everywhere.
Ang biyaheng walang flag down, walang flag down at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita.
Pero itong mas nakakaloka, mga kapatid, si Phil Younghusband. May bago kasi siyang career bilang isang rapper. Anyway, kaya ako nasabi yan dahil dito.
Kung gusto mong lumigaya at iyong buhay, humanap ka ng pangit at ibigan mong tunay. Isang pangit na talagang di mo matanggap at kung ang lalaki na iyong pangarap.
Oh, talunin nyo yan! O, diba? Talunin nyo yan, Supermart at Tantalizing Tere. Bonggang-bongga yan. Yan ang bagong pastime ngayon ni Phil, courtesy of Angel Locsin. Dahil yun daw yung pinagtuturo ngayon ni Angel kay Phil. Kaya naman pag kinausap mo siya, diretso Tagalog at medyo nawawala na yung probinsyanong British accent niya.
Mag-rap.
No? Yung talaga hindi mo maintindihan.
Talaga.
Pero maganda naman yung kanya eh.
Mag-football na lang siya. <laughs>
Maganda naman, di ba?
Oo nga, parang wala siyang ascendancy mag-rap ng humanap ka ng pangit,
Nakakabilib.
Wala, walang mo.
no?
Spontaneous naman ang kanyang pag-rap. O, di ba? Kaya mo ba mag-rap na ganyan, Supermart? Ay, balita ko, rapper ka nung unang panahon.
Oo. No rapper.
Mukhang rapper lang.
Oo, nung galing kang Australia. Tama.
Rocker.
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 Rapper daw.
Rocker, rocker, hindi rapper.
Candy wrapper.
Maghahanap ako ng pictures mo. Teka lang.
Rocker, hindi, yeah, rocker, mahaba buhok ko gano'n. Tapos meron akong hikaw dito.
Tapos may earrings.
Totoo?
Totoo nga, pakita ko sa picture.
Sige.
Throwback Thursday, ah. Katama kami
Oo.
<laughs> Sige.
ng picture, ah.
Tsaka yung totoo, yung sinasabi nilang ano, yung talaga nagbabagi ka raw. Totoo ba yan? <laughs> Noong unang panahon?
Oo, kailangan.
And then, naging R&B. Siyempre, naging R&B eventually. Kasi yun ang uso eh, di ba? So, habagi.
Yes, totoo yan, noong 98.
Tapos ngayon, Erik Spoelstra ka na lang.
Ay, iba talaga.
Erica.
Eric.
Napaka-stylish talaga ni Supermart.
<laughs>
In with the
Erica Spoelstra.
Haba ng hair.
trend.
<laughs> Erica.
<laughs> Okay, magbabalik ako mamaya para sa iba pang hot stuff, chika.
Labo.
Back to you, Supermart at Tantalizing Tere.
Thanks, MJ.
Thank you, MJ.
Thank you.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2013.